Handa na ba ulit kayo, mga kabagkat, sa panibagong pagpag-good vibes natin na katanungan? <clears throat> O ito, mga kabagkat. May puno ng mangga na sobrang daming bunga, mga kabagkat. Gusto mong kumuha ng mangga. Pero yung mangga na yun ay may nagbabantay na matanda. At ang sagot lang ng matanda kapag humingi ka ay hindi. For example, mga kabagkat, "Tatay, pwede po bang humingi ng mangga?" Hindi. "Tatay, pwede po bang bumili ng mangga?" Hindi. Ngayon, ang tanong, mga kabagkat, paano ka makakakuha ng mangga? Eh, puro hindi naman yung sagot ni kwan, tatay na nagbabantay. O, sige nga, mga kabagkat. O, shout out ulit tayo, mga kabagkat. Ito yung na-shout out ko na rin, mga kabagkat, yung mga isa shout out ko, pero sila ulit yung nag-answer. So, salamat po sa inyo, mga kabagkat. Si Leo Carreño, taga-poblasyon tayo po ito. Si Leo Carreño, paki-follow din po siya, mga kabagkat, once na napadaan po sa wall ninyo. Si Frankly Gary Arenas, si Kabagkat Gary Arenas, paki-follow din po siya, mga kabagkat, ano po. And si Michael Angelo Rodriguez, yung kumpare ko po dito sa <clears throat> Olongapo. Shout out sa'yo, Kabagkat Michael Angelo Rodriguez. And si, shout out ko din to yung bagong clerk namin. From Ilocos to, mga kabagkat, sa Narvacan. Parehas na Ilocano. Si Cherry Kak. Taga Narvacan ito, mga kabagkat. Cherry Kak, shout out sa'yo. And si Joseph Teodoro, bagong clerk din namin to, mga kabagkat. From Bataan naman to. Shout out sa inyo. And si Roel Cardona. Yon yung one. Yung manager na panggabi, kasama ko doon sa store. And si Idal Norgado. Nogard pala, I should say. Sorry, sorry. Idal Nogard. Nag-comment ulit siya, mga kabagkat. I think nasa abroad ito, mga kabagkat, kasi ang comment niya, "Mag-ingat, mag-ingat kayo dito. Ay, dyan sa Pilipinas kasi sobrang init." So, nandun siya sa abroad, mga kabagkat. And si Mark Angelo Fabia, si Kabagkat Mark Angelo Fabia. Shout out sa'yo. Kung gusto nyo pong makabili ng pampaputi na sabon, i-message nyo po siya, si Mark Angelo Fabia. Kasamaan ko po dati ito sa Chowking dyan sa Bangued. Masipag po na kwan to, na lalaki. <clears throat> Paki-message na lang po siya, mga kabagkat, Mark Angelo Fabia. Nagko-wholesale po sila ng mga pampaputi na sabon. Wholesale, retail, ganun po, mga kabagkat. So, <clears throat> Ngayon po, mga kabagkat, eh, nababalitaan ko yung mga nangyayari dyan sa Abra kasi ito, campaign period na naman ng kwan. Siyempre, paparating na yung botohan. Lagi pong mag-ingat, mga kabagkat, ano po, wala ho tayong pwedeng gawin kundi manalangin. Yun lamang pong pwede nating armas sa kwan kasi mainit talaga, election na naman. So, lagi hong manalangin, mga kabagkat, at sana'y wala hong madamay na kwan, mga inosente. At sana'y mas maganda walang kwan, mga kabagkat, patay-patay na nagaganap.
Oh my gosh!
Or tsugi-tsugi, I should say. So, yun lamang po, mga kabagkat, lagi pong mag-ingat and laging manalangin lang ho, mga kabagkat. Pasensya na ho kayo sa ibag ko, mga kabagkat, kasi kwan, may sipon ako, mga kabagkat, nung nakaraan pa ito nararamdaman ko. <clears throat> Kaya yung sipon ko parang bumabagsak na, parang naluluha ako. Kaya yung boses ko medyo kwan eh. No, sa Ilocano, medyo nasinggit. So, laging mag-ingat, mga kabagkat. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa kaunting vlog natin, mga pampa-good vibes. So, mga kabagkat, lagi hong mag-ingat. Thank you so much.